At ayan oh, medyo malakas yung amihan dito sa gilid, no. Ayan oh. Tsaka malakas yung hangin. Ano? Ayun yung palakaya oh. Ayun yung kawan oh. Doon sa may bangka. Doon sa may dalawang bangka yung may nakatayo. Ano pala yung kawan ng dilis, andito na oh. Ayun oh. Tapos yung palakaya, andun. Pumunta doon sa gilid. Tapos yung isang grupo naman, andun sa medyo malalim, no. So, what's up? At magandang magandang hapon, no, sa lahat ng viewers. Yan, at panibagong araw, panibagong video. Yan, kumusta yung ating mga viewers? Luzon, Visayas at Mindanao. Hapon na pala. So, kararating lang natin, no. So, time check, alas 5:30 ng hapon. Yan, at update na po tayo sa panahon natin ngayon, no. So, habagat, yan. At medyo lumakas na yung habagat. At kapag panahon na yung habagat, tag-ulan na. Ayan. Pero okay lang yan at ganyan lang naman talaga ang panahon natin ngayon eh. Habagat, amihan, ayan, pabago-bago, no. Parang ikaw, unti-unting nagbabago.
Sana all.
<laughs> Ayan, at maraming salamat nga pala, no, sa mga viewers. Ayan, at kahit na minsan na tayo mag-upload ng mga video, no. Ayan, at maraming salamat pa rin at andyan kayo palagi na sumusuporta. At yan, kung nagustuhan ninyo yung aking video, ayan, at huwag kalimutan mag-comment para alam po natin kung saan napadpad yung aking video. Medyo malaki na yung hibas ngayon, no? Maganda sanang manguha ng kasag dyan sa hibasan, kaya lang malakas yung alon tsaka yung hangin, kaya hindi pwede tayong mangilaw, no? Siguro sa mga susunod na araw kapag kalmada yung dagat, pwede naman kaming mangilaw dyan or mamana. Palagi kasi kaming namamana, no? Kami ni Bayaw tsaka ni Utol. Pag wala Kaming ulam, yon. At saka binibinta namin kapag marami kaming huli. Kung konti lang, ginagawa naming pakas or tuyo, no? Masarap yun, yung sari. Sari-sari na isda na nahuli dyan sa dagat. Oy, shout out nga pala sa lahat ng viewers, no? Sa lahat ng nanonood ngayon, sa mga bayaning OFW, Luzon, Visayas at Mindanao. Kay Mami Dilay, yan, shout out sa Mami, kumusta ka na po? Ingat palagi at sana ibigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Kay Manoy Hermie pala, no? Shout out. Kay Sir Cubs, kay Mami Milby, kay Sir Ernie Campo, kay Sir Romel Gabo, shout out. Kay Ma'am Jinjin Biuna, shout out nga pala. At kay Ma'am Lynn Martinez, kay Ma'am Bini Chan, shout out. Sa lahat ng OFW, no? Ingat po tayo palagi. At sana ay gabayan kayo palagi ni Lord. At ilayo kayo sa anumang kapahamakan, no? At sa aking mga pinsan na nandyan sa abroad, ingat kayo palagi mga insan. Kay Manoy, ano nga ba yun? Rini Boy pala, na nasa Jeddah. Yan, Manoy, ingat palagi. At kay Manoy Lito, at kay Kuya Ramil, yan, kapatid niya. Yan. Ingat kayo palagi. Kung saan dako man kayo naroon ngayon. At sa lahat ng aking mga pinsan, no? Sa nawala na dito sa Burias, na andun na sa ibang lugar. At sana ay ligtas kayo palagi at ilayo kayo sa anumang panganib. Dito sa gilid. Ayan. Ayan, at kumukulog. Kumukulog na yung langit. Kung sa Bicol, kumukulog. Sumasakit na yun sa Tagalog. <laughs> Sumasakit yung kumukulog. <laughs> Ayan, oh. At makulimlim yung ating panahon ngayon, no, mga kabady.
Gagawa lang muna ako ngayon ng video no na maiksi lang. Kasi wala, ilang araw na rin na wala akong upload, no. Mahigit na isang linggo. Hindi kasi ako makapag-focus sa pag-vlog. Kasi palagi akong busy sa trabaho, no. Ayun, no? Medyo maalo na. At malakas yung hangin. Ano?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Ayan yung palakaya, oh.
oh,
Perwisyo dito sa amin yung palakaya.
oh,
Kasi pag yung mga isda na maliit, gaya ng dilis,
oh, oh.
pag pumunta dito sa gilid na, o kahit na ano pa sa medyo malalim,
Baby, you give me ice and fire.
inaaryahan nila.
You're chilling with the rain.
So sa halip na
You're some kind of butterfly.
Merong pagkuha ng pagkitaan yung mga maliliit na mga isda, no.
Give me midnight.
Wala na kasi inaarihan nila.
You whip up my
Kapag nasa ano naman, nasa laot,
don't leave me here high and dry.
yung mga pangulong yung tumitira, no.
I stand fire.
Yung pangulong dito sa amin hindi na basta-basta maalis.
Rain.
Mula nang magkaisip ako, andyan na yung pangulong.
Baby, you give
May lagay kasi siguro yan sa taas, kaya ganyan, hindi maalis yung
you whip up my appetite.
pangulong dito.
Don't leave me here.
Pero kagaya sa ibang lugar, no,
Oh,
wala yung pangulong kasi bawal yan talaga.
oh,
Dito sa amin walang bawal-bawal. Basta merong pera, meron kang panglagay sa taas, open na open, pwede kang mag-operate. Pero dito sa Burias, okay lang kahit bawal. Ano naman yung ano, oh, yung kawa ng maliit na mga isda, yung mga dilis, no? Yung buraw-buraw, tinatawag sa amin. Yan yung mga alumahan na kapag malaki. Andun yung bangka, oh, yung nag-snipe.
baby, you give me ice and fire.
Ang likot ng camera natin, no?
Giving me wind and rain.
Naka-zoom kasi ito para medyo malapit.
You're some kind of baby, you give me midnight.
Andun yung kawa ng dilis, oh. Ano na?
You whip up my appetite.
Pinaypay na nung nag-snipe yung palakaya yata yun.
Don't leave me here high and dry.
Ano na nga, oh.
Oh,
Ang area naman yan.
well, I don't wanna jinx it, baby.
Ika, punta ko doon sa malapit.
Myself and the spine.
Punta tayo dito sa medyo malapit, no?
Don't wanna overthink it, baby. It's just me.
Dito ako sa may, doon ako sa may bato, doon, no?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Sarap maligo dito, dagat. Linaw.
You whip up my appetite.
Yay!
Don't leave me here high and dry.
Ang dulas dito, ah.
Oh,
Ang dulas ng mga bato. Yan, oh.
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get
Baka madulas tayo dito, patay yung ating cellphone, basa.
time. Oh, But I don't wanna miss you, baby. So I stand up my mind.
Dito tayo sa medyo malapit, no? Para kita natin yung palakaya ng area. Yay! Oops! Ang salamin ng mga bato. Yeah. Doon ang palakaya, oh.
Oh,
Ito na. Yay, mag-area na yung palakaya.
baby, you ice and
Wah!
you're chilling in the rain.
Ah!
You're some kind of butterfly.
Ayun.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Palakaya, oh. Ayun na, oh.
Don't leave me here high and dry.
Ano yung palakaya?
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Mag-area na yan.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Mababaw daw. Hindi sila pwede mag-area daw. Baka sumabit sa mga bato-bato yung kanilang lambat, no? Pero andyan yung kawan ng mga yung dilis, oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ayan yung palakaya, oh.
You whip up my appetite.
Oh, ayan, oh.
Don't leave me here high and dry. Oh,
Ayun yung kawan, oh.
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist
Doon sa may bangka. Doon sa may dalawang bangka yung may nakatayo.
the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Ayun, oh. Kitang-kita yung kawan, oh.
It's just twist your
Ang dami niyan. Yay.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Yan yung kawan, no? Hala.
You whip up my appetite.
Kung hindi lang yan mababaw, naku, inaryahan na yan. Dalawa, oh. Dalawa yung kawan. Jackpot kapag inaryahan tatlo. Tatlo yung kawan, oh. Ano pa yun? Yan pa yung isa, oh. Yun, oh. Sige, aryahan nyo na. Sige, aryahan nyo na. Ay, grabe ang kawan, oh. Tatlong punla, yun, oh. Tatlong grupo. Yan sa may bangka, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Kitang-kita, oh. Ayun, oh. Yan. Yun, oh. Yung parang itim na yun, oh. Yan yung kawan ng linaw ng dagat, oh. Tapos yung palakayan dito sa gilid na yan, oh. Hindi daw sila mag-arya kasi babaw. Babaw yung pag-aryahan nila. Baka sumabit yung kanilang lambat, no. Yan na. Punta sa malalim, baka mag-arya na yan, oh. Andun na sa malalim, oh. Sigurado kapag pumunta yan doon sa malalim, aryahan na yan. Jackpot. Ganda sana niyan kung merong GoPro na pambidyo sa ilalim, no. Maganda yung panoorin sa vlog. Ayun na. Dandahan na sila ang pag alis. Ang daming dilis niyan. Sige, aryahan na. Sige, aryahan nyo na.
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ayan ang palakaya oh.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Yung ano pala, yung kawan ng dilis andito na oh. Ayun oh.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Tapos yung palakaya andun. Pumunta doon sa gilid. Tapos yung isang grupo naman andun sa medyo malalim, no. Medyo konti lang yun doon.
Don't wanna overthink it, baby.
Pero yung andito sa pinakagilid talaga,
Twist your body and mine.
medyo makapal-kapal ito dito.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.